Good morning mga ka-CRDs. Magsasalang na ako ng pangbaon ng mga chikiting patrol. Ganito ang setup namin mag-asawa. Kasi nga maaga akong gumising, kaya ako bahala sa umaga. Ako naghahanda ng pagkain nila, ng baon nila. Ako nag-aayos sa mga bata bago pumasok sa school. At ako dito naghahatid sa school sa mga girls natin. Pagdating naman sa hapon, siya naman lahat. Ako naman ang aalagaan niya. Ang babaunin nga nila today ay nag-request si Ayla. Ito daw babagawin nila, lasagna. <laughs> So, ganito yung diskarte namin mag-asawa dito sa Belgium. Para nagtutulungan kami dito sa gawaing bahay. So, saka based on the study nga daw, na pag ang babae ay may enough sleep, mas healthy sila saka mas productive. So, ako naman, talaga naman since before, maaga akong gumising talaga. Since childhood, between 5 o'clock and 6 o'clock ako gumigising. Kaya, walang problema ang paggising sa akin ng maaga at kumilos. <laughs> Ayan, kinuha na nga natin Pyrex natin. Lagyan na natin itong ating lasagna. <laughs> Nailagay na nga natin sa Pyrex. Tapos lalagay na natin ito sa microwave oven. Alright. Ayan, tayo na lang natin maluto. Okay, time for coffee. <laughs> So, habang tayo nagkakape, <laughs> normally, nag-scroll ako dito sa telepono ko at nagbabasa ng mga news-news. So, yun muna gagawin ko.
A few moments later.
Okay, nakapagbasa-basa na tayo ng news. Tayo ay magliligpit na dito sa sala. Tapos naglabas si Mami. So, may sinampay. Titiklopin ko na din to. Gigisingin na natin ang mga girls para makapaghanda na sila sa school at makapag-breakfast. Gisingin ko na. Mga nag-iin-in pa, ayaw pang bumaba. <laughs> So, gawin na natin yung baon nila. Luto na naman yung lasagna.
There you go. Ang kanilang baon kay Ayla, kay Ate Macy. Siyempre, mas madami kay Ate Macy kasi malaki na siya. Kay Ayla, more than enough na yan. <laughs> So, ayan, ready ang kanilang baon sa school. Ayan, pinilit na natin gisingin. At ayaw talagang gumising ng mga chikiting patrol. <laughs> Can you say hello to the subscribers?
Hello.
Hello. Ate Macy, you want to eat the big hot dog? <laughs> Ayan, mga anak ko, umagang umaga pa lang, mga prankster na sila, nampa-prank na sila. The blood hotdog, the black hotdog. Okay. And with the cereal. Come on, eat na. Naalala ko ngayon pala ilalabas yung container ng mga papel at mga plastic bottles. So, ilalabas muna natin. So, yan nga pong dalawang yan ang ilalabas natin. Oh, ayun, nailagay na natin. Mamaya, dadating na yung truck at pipick upin yan. Ayan, gising na din si Mami. <laughs> Ano, nakatulog ka ba ng maayos? <laughs> Siya shopping na naman to.
And I and
Hey, where do you learn to do shopping on the magazine? Who taught you that? <laughs> Mommy teach you that. And also what? Online shopping?
yeah.
Didn't teach her, but she always see me.
Why do you like to go shopping?
Cause I'm the shopping buddy.
Do you have money? Who got the money? <laughs> I got the money. Who do the shopping? Ayla and Mommy. Oh my God.
I already have these are back.
Grabe. Grabe mga kabataan ngayon.
Oh my god.
Nung bata ako, hindi hanggang sari-sari store lang kami. <laughs> Eto lahat ng uri ng shopping. Go, go, go. Okay, we are ready na nga. Tapos kasama ko din tong aso natin para paghahatid ko ng mga bata sa school, tayo ay maglalakad sa woods. <laughs> Paano ko isakay ang aso ko dito sa kotse? <laughs> Kasi nga mataas, kailangan ko siyang buhatin. <laughs> Hintay na lang tayo dito sa drop zone. Kiss and ride zone. Ayun, kasama namin si Willow sa likodan kasi nga maglalakad kami sa woods. Are you baby Sasha? <laughs> Dito na nga tayo sa woods kung saan natin ilalakad si Willow. Ayan, mapapansin nyo, ang dami ng mga dahon dito sa sahig. At natutuyot, naglalagas na. Ayan na nga. Panahon na kasi talaga ng taglagas. Autumn na. Naglalaglaga na ang mga dahon sa puno. Ninipis na naman uli ang mga puno na yan. Boss, yan ang kulay ng puno ng mga halaman ngayon. Orange hanggang dilaw. Hanggang madry na sila. Season of the year. So, ito na ang autumn. Four season, di ba? Spring, summer, autumn, and winter. So, nandito na nga tayo sa autumn. Lumalamig na, nagtataglagas na. Didilim, dumidilim na. Nagiging gloomy na ang panahon. So, ayan. Let's walk the dog. Punong-puno na yung sahig ng mga dahon, no? Sa winter time, yan, yung mga yan. Ninipis talaga yan. <laughs> Enjoy na enjoy ang aso sa exercise. May labasan din dito. Pero hindi, stay lang tayo dito sa loob ng woods. Yun, sa taas. Come, Willow. Magandang bahay dun, no? <laughs> Pero private yon. No trespassing. Tayo sa woods. Stay lang tayo sa woods. Uy, may mga nakaharang na punong bumaksak. Ayun, oh. Diyan siya galing. Laki. <laughs> Buti walang nabaksakan. <laughs> Yo. Wala naman dati yun. Recently lang bumaksak yan. <laughs> So, yun na nga yung kotse natin. Naikot na natin itong kabilang side ng woods. <laughs> Ngayon, uwi na tayo. Di ba? Sandali lang ako nawala. Si Mami. May nakasalang ang laban. Nakapaglaban na. <laughs> May sinampay na uli. <laughs> Ganyan kami magtulungan, mag-asawa. Ah, Mami, kain tayo.
Kakainin.
Ayun. Sausage. <laughs>
Kasi walang tuyo.
Wala naman tayong tuyo na.
Walang tuyo, tuyo, itlog, tsaka fried rice.
Okay, wala din tayong kanin na lamig. Bukas. Kaya lang hindi tuyo.
Lahat na lang.
Bakit wala?
Hindi nga sa Asian shop.
<laughs> Bakit wala? <laughs> Agahan time na kami ni Mami Edlin. Ano, binibidyo ko sa kanina yung ano. Paano tayo nagtutulungan dito sa gawain bahay maghapon. Ay ko sa kanila, ako sa umaga, ikaw sa gabi. Kasi kailangan mo ng mahabang tulog. <laughs> Pagbitin sa tulog yan, ang sungit niyan. <laughs> Away lagi. Pag kulang sa tulog si Mrs., hindi yan nangiti. Kaya ako na lang yung nag-adjust. <laughs> Ayan, kain tayo.
Ito na rin.
Ano?
Yung smoothies.
Ah, tinapay lang ang aming agahan. 9:30. Maya-maya ako'y papasok na din sa trabaho. Ang favorite na tinapay ni Mami. May raisin. Mas healthy daw kasi sa normal bread. Okay, kain muna kami. So, ganun ko nga tinutulungan ng asawa ko tuwing umaga para makatulog siya ng mahaba at di siya nagsusungit. <laughs> So guys, again, this is Cirdiz Family. Don't forget to hit that like button, subscribe to support our channel. So, we are Filipino family dito sa Belgium. At sinusubukan lang namin kwento ang aming buhay dito. So guys, see you next time. Salamat sa pagpanood. Bye-bye!